Kupo. Ay naubos na naman yata ang ulan at ibinuhos na yata lahat sa India at sa China, pati sa ibang karatig na bansa at dito sa Pilipinas. Abay ilang araw nang hindi napatak ang ulan. Kaya huwag tayong magtataka kung bakit lagi maalisangan ang panahon. Abay kahapon umusok na naman at umutot na naman ang Bulkan Taal. Paano hindi tayo babanasin? Ay yung aligwa ng sulpur noon ay siguradong init na naman ang hatid noon. Aba, ay nalipad ng hangin. Eh di ang babagsakan noon ay sa may parting Romblon na iyan at sa may parting tawid dagat ng iyan dyan sa may Mindoro. Sa layo ng hayo ng hangin na iyon.
Amazing!
Kaya kung minsan nangangamoy sulpur, aba hindi na maintindihan ang panahon at nagsawa na yata ang ulan, ibinagsak ng lahat. Ay Diyos ko, nawala na ang lamig. Ang sarap pa naman nakakaraan linggo't medyo malamig-lamig ano. Abi ngayon ay hindi. Tagiktika na naman ang pawis ni Chokacho at ni Chapusngat. Abay naubos na ang tubig, eh, paano gagawin?